Magpapatuloy ang U N T V sa pagsuporta sa mga adhikain ng Philippine National Police o P N P na higit pang mapagbuti ang serbisyo sa mga mamamayan. Ito ang balita ni Rosalie Coz.
Madalas ilarawan sa mga pelikula at sa telebisyon ang mga pulis na mabagal na rumisponde kapag may nangyayaring kaguluhan o krimen, kaya tampulan sila ng pagtuligsa sa T V man o sa radyo at maging ng maraming mamamayan. Madalang silang mapuri at madalas na inirereklamo. Subalit para kay U N T V Chief Executive Officer Mister Public Service Kuya Daniel Razon, marami namang tauhan ng pulisya ang nagsisikap na magampanan ng buong katapatan ang kanilang trabaho. Kaya naman nararapat ding kilalanin ng media ang mga nagagawa ng mga pulis para sa bayan upang malaman ng publiko.
Kaya napakahalaga rin na masuportahan din naman sila sa iba't ibang paraan para maboost yung kanilang moral na huwag gumawa ng masama at uh, magsilbi ng tama. Kasi alam naman natin na marami rin naman na nagkakaroon ng problema, pero naniniwala naman tayo na marami pa rin naman sa kanila ang gustong magserbisyo ng totoo sa ating mga kababayan. So I think we, we have to support them at hindi lang naman ang ating mga miyembro ng pulisya, kundi lahat ng mga nasa gobyerno rin na kasama sa pag-ugit ng isang uh, maayos na bansa. At bahagi tayo nun. We are supposed to be part ng uh, pag-ugit ng isang mapayapa na bansa. Kaya dapat sa anumang bagay na mabuti, eh, makisama tayo.
Kasabay ng pagdiriwang ng P N P Community Relations Group o P C R G ng kanilang ikadalawamput tatlong taong pagkakatatag, kung saan inanyayahan bilang panauhing pandangal si Kuya Daniel. Binigyang diin nito na patuloy na sumusuporta ang U N T V sa mga adhikain ng P N P. Ito ay sa pamamagitan ng programang Police at Your Service at mga charity projects tulad ng U N T V Cup at Songs for Heroes Concert. Bukod dito, inalok din ni Kuya Daniel si P N P Chief Director General Ricardo Marquez ng isang oras na sariling programa sa telebisyon at radyo.
If you have your own radio program, if you have your own television program, then you will be able to show people what you are doing. And part of that is what I am telling our good General, General Marquez. Sabi ko sa kanya, General, siguro ho, mas maganda magkaroon kayo ng daily radio program. If possible, magkaroon pa nga kayo ng daily television program wherein yung mga reklamo ng mga tao tungkol sa mga pulis, yung mga gusto nilang maaksyonan ang mga pulis, kayo ho ang direktang sumagot, kayo ang direktang kumastigo doon sa mga nagkakamali at pumuri naman doon sa mga gumagawa ng kanilang tungkulin.
Hinikayat din ni Kuya Daniel ang publiko na makiisa sa mga proyekto ng P N P upang maging bahagi rin ng solusyon sa pagpapanatili ng seguridad sa bansa. Nagpasalamat naman si Director General Marquez sa malaking suporta na ibinibigay ng U N T V para sa P N P.
Nagpapasalamat kami. Sabi ko nga kay, kay Ka Daniel, eh, maraming maraming salamat. There's, uh, walang ganong, walang ganong nakakapag-alok ng, ng tulong uh, na naintindihan din yung, yung concern sa baba.
Dagdag pa ni Director General Marquez, sa pamamagitan ng mga ganitong programa, mas mapapabilis ang pagtugon ng pamunuan ng pulisya hindi lang sa mga concern ng taong bayan sa peace and order situation, kundi maging sa mga hinaing mismo sa mga tauhan ng pulisya. Rosa Licoz, U N T V News, Worldwide.